Sa mga rasones natin mga Muslim na nagmula sa Islam ang ating pagrarason, wala na silang masasalag ang kanilang bira sa atin, bato sa atin. Ay kailan man lang lumabas ang Islam eh. Bago man lang lumabas ang Islam eh, kaysa Christianity. Sige, sakyan natin, sakyan natin yung argumento ninyo. Dahil unang Christianity, mali ang Islam. For the sake of discussion, okay, logruhan natin. So, tanong ko sa inyo, ang Hinduism, saan bang una? Christianity, Hinduism? Dahil ang Hinduism, according to the record, eh, eh, lumabas fifteen to fifteen B C E to five B C E. Ha? Before Christ pa, fifteenth century, lumabas. Ah, ang tinatawag na Zoroastrianism, yung mga taong sumasamba sa apoy sa Persia, ay
Kailan yan? Ay ten uh, B C E to uh, fifth B C E. Ang Judaism naman, kailan lumabas ang Judaism? Uh, eh, two century before Christianity, ang, ang Judaism. Ang tinatawag Jainism naman ay lumabas eighth century to second century B C E. Buddhism naman in sixth century uh, B C E. Oh, saan ang una ngayon? Eh tama sila lahat. Tama sila lahat. Ha? Uh, dahil una sila kaysa Christianity, mali ang Christianity. Kung yan ang utak ninyo, basihan ang logic ninyo na ang una ay tama, ang nahuli ay mali. For the sake of discussion, I'm just logruhan ko lang kayo nga sabihin nga huli ang Islam. Ah, ano, saksipin ninyo, compared to the rest of the religions I mentioned, Christianity is mali dahil nauna sila. Sige, isip-isip, isip-isip.